Hello mga ka-hunters, this is my Ted Hunter, ang inyong gabay sa pagtitreasure. Mga ka-hunter, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod mga i-upload ko, mga ka-hunter. Shout out po pala mga ka-hunter dyan to all Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy hunting sa inyo, mga ka-hunter. Mga ka-hunter, kung ano mga ka-hunter, lagi po tayo humingi sa ating Maykapal na bigyan tayo ng kaalaman o karunungan para ma-discover natin ang mga treasure site sa ating mga area, mga ka-hunter. So mga ka-hunter, shout out po pala sa mga nag-hunting dyan. Palagi lang tayong mag mindset, mga ka-hunter, para okay ang ating mga pagsasite, mga ka-hunter, o pagtitreasure, mga ka-hunter.
Asa ang tandok na?
So yan po mga kanter ang ating ipakita ko sa inyo, mga kanter. Ito po ay isang upuan ng general, mga kanter, o upuan ng hapon na nakuna ng sacred load, mga kanter. So ito pong bato, mga kanter, iba-ibang mga marka o naukit ng mga hapon, mga kanter. Siguro ito po ay isang ano po na po itong bato. Itong bato, mga kanter, ay itinuturo niya ang upuan ng general, mga kanter, o upuan ng hapon, mga kanter.
May kasi pinagtuon mo dire. Ay, naog ka?
So ipakita ko sa inyo, mga kanter. So ito po yung upuan ng hapon, mga kanter.
Lingkuran na.
Oh,
Upuan sa general ni.
Na nakuha ng giveaway, mga kanter. So ito po yung upuan, mga kanter, ay hindi ko po ito masyadong nilinisan. So, ito po yung bato, mga kanter, na nakuna ng giveaway, mga kanter. Ito po ay isang Upuan ng hapon, mga kanter, o kanyang shape, mga kanter.
Lingkuran na nagkuan ba?
Ini ba no? Pasag
Oh, yan po, mga kanter. So Kami po ay mga kanter, nagrimap, mga kanter.
Sniper.
Amin po tiningnan ang paligid, mga kanter, kung ano ba ang mga coordinate marker, mga kanter, kung paano ba ito na-recover, mga kanter.
Siya. Tudlo niya ang kuan.
Kung ano ang mga
Wala na siya matarog na, tarog ba kayo no?
Marka sa mga bato, mga kanter, na bakit ito ay merong nilagay dito na kayamanan sa Upuan ng hapon, mga kanter.
Itudlo niya ang kuan, ang lingkuranan. Tudlo ang lingkuranan ba?
So ito po ay isang letter C, mga kanter. So ito po siguro ay nagsasabi na merong rock enclosed treasure, mga kanter.
Bangko
So ito po siguro, mga kanter, ay yan po ay nagsasabi na merong tinatago sila sa bato, mga kanter. So yan po siguro, mga kanter, yung upuan ng hapon, mga kanter.
Problema lang giveaways kuha na lang. Kana no?
Bato na ginawa nilang upuan, mga kanter.
Til, til. Ay nakani mga treasure hunter ang giveaways kuha na.
So may letter C. So ibig sabihin ay mayroon talagang tinatago sila sa bato na tinatawag na rock enclosed treasure, mga kanter.
So ganun talaga mga kanter pag tayo ay mag-remap mga kanter. So tinitingnan natin mga kanter kung ano sa unahan o sa paligid nitong mga kanter, ano ba ang mga kaibang mga karakter o inukit mga hapon sa tinatawag na coordinate marker mga kanter.
Kuha na siya. Giveaways na siya diha. Sayang mo kuan. So pa daan na dapita diri oh.
So titingnan natin mga kanter para malaman natin kung saan talaga ito nakatago o may iba pang mga giveaway mga kanter na ating makita.
Kay tudlo man siya diri oh. Terus mo wa di ka kiring diri nga mo lingkuran na na. So, Kalingkuran na. To kato to.
So yan po mga kanter, tinuturo niya ang upuan ng hapon mga kanter na nakuna ng giveaway mga kanter o tinatawag na sacred
Ito itong babaw. Ang babaw mo ni dito magsanding ka diri ba? Ah, Oo. Lingkuran.
Ba ba?
load mga kanter.
Kuan mo niyo?
So swerte nito nakakuha mga kanter sa ating kaibigan ng ka-TH mga kanter.
Oh, literacy na siya. Ang andat niya tayo siya. Ato pa.
So swerte mga kanter. So pag tayo makita na letter C mga kanter ay huwag nating baliwain mga kanter, at pong titingnan sa mga bato kung saan talaga inilagay.
Mangita ka og bato diha. Ah, literacy siya. So ang asa man ka magatubang, so dito sa patubang.
Na dito.
So nakita natin mga kanter na doon inilagay nila sa upuan ng hapon mga kanter, may kilid lang sa banda sa left mga kanter, tinatago nila mga kanter.
So pa ato pa diri. Kung pangitaan mo bato ang dadaa dito. Kini bato dito. Ito dako. Ah, diri. So letter C din siya oh.
Kuha din ko ano, giveaway sa ito.
So yun po ang mga bato. So yan po ang letter C mga kanter na marka niya na nagpapahiwatig na mayroon talagang tinatago nila sa mga bato na kayamanan mga kanter.
Mo ni mga bato itudlo niya diri. Kini mo ni sa letter C.
So kita natin ang mga kanter na ang bato na parang aro, tinuturo niya ang kanyang
Mm. Mo ni mga batuha diri. Permisyon niya.
upuan ng mga hapon mga kanter. So ito po yung ang sa unahan mga kanter, banda sa mga west side mga kanter. So tinitingnan namin mga kanter na may direksyon sa letter C pagka mayroon ditong mga sacred load na ating makita mga kanter.
Working class mo man. Tudlo niya.
So ito po mga kanter ay part 1 pa ito mga kanter.
Tulo.
Nagrima po tayo at ating tingnan sa unahan. So sa sunod mga kanter sa part 2 ay akin po itong i-decode mga kanter kung saan tayo banda tamang digging spot mga kanter.
Ah, may bubong diri no. Kaya ni yuta diri. Club ni. Ah.
So mga kanter, ating po itong titingnan sa iba pang mga ibang mga marka.
Mo ni giingon niya, mo ni diri.
So, ito po yung mga bato mga kanter ay ito po isang grupo na
Sa literacy mo ni. Kini bato nga grupo. Kini, kini.
nag-group ng mga bato na may ibig sabihin ito mga kanter.
Mo ni giingon niya.
So tingnan niyo mga kanter.
Working class treasure.
Kaya atin po itong suriin mga kanter.
Wala.
So titingnan po natin sa ito po ay banda sa west.
Wala dia. Mo ni giingon niya sa kuan.
So sa north mga kanter atin po titingnan mga kanter kung ano ba ibang mga karakter na ating makita o dapat makita mga kanter.
Mo ni. Kini kini. Sa literacy. Giingon mo. Ito dito. Ito no. Mo ni.
So mga kanter, ito pong mga bato mga kanter ay isa yang mga man-made mga kanter.
Oh, kutkot kani dire.
Ginagawa nilang kakaibang shape mga kanter
Ang tira kani dire.
Lapid.
na kung titingnan natin mga kanter ay para isang normal yan, pero may ibig sabihin yan na dapat nating susundan kung saan banda.
Kini. Abis tunga. Kini habis tunga.
Kasi yan po ay mga coordinate marker mga kanter.
Oh, nakawa no.
So sa aking pananaw mga kanter, ito po ay isang mayroong tinatago na dito mga kanter na giveaway mga kanter.
Enter sign.
So atin po itong titingnan at suriin
Enter tayo.
May di kang tira. Mo ni ang Dragon Cross Treasure.
para malaman natin kung saan ba banda nito tinatago na ang kayamanan mga kanter.
Buta na libat sa lalom lagi ni.
So yan lang po mga kanter.
Yes, enter na.
Oh, kaya mark ni siya mo ni gikuan sa letter C.
Ito po ay part 1 mga kanter. Nagrimak po kami. So sa sunod na video mga kanter ay akin po itong i-layout mga kanter.
Init no.
So tingin-tingin lang kayo mga kanter kasi maiba pa itong mga coordinate marker na ating
Sa pag ato na ato sa pag ato ni siyang kuan. Tara, tara, tara mi kanang imong
Ha?
makita na sa video mga kanter.
<laughs> kuan.
So ito po yung kasama ko mga kanter na aking kaibigan na mahilig din sa
Ando te te nanda ano tani. Ah, kita kana. Imong gihikap ba? Oh. Sa direction diyan oh.
itong gawain mga kanter na sa pagte-treasure o paghahunting mga kanter.
Napa do?
So yan lang po mga kanter. Happy hunting sa inyo mga kanter.
Init.
Sana magustuhan niyo itong video mga kanter.
Bang.
Happy hunting sa inyo mga kanter. And God bless all mga kanter.
Lalom tayo. Lalom kayo no. Katod ang pawis nila no.
Sus, gi atubang yang kuan giveaways ba nakuha ang giveaway sa kuan buko no.
Ha?
Sus, wala to, pag ato nimo ana wala pa nakita nimo na.
Mas gede. Ay, preso Wala na, na, na.
Ah, nakuha na sa mga hapon sa una siguro nga nanuan.
Kuha na. Oo. Dili ka na gidukdok, balbag. Cutting close dili.
Ah, siya close na.
Ha?
Close na. Sapa ito.
Kato ni gwapo kay lingkuran ba no? Puro kay makita no. Gwapo kay ang sign marker.
Nindot eh. Mga legit market jud ba?
Hindi na.
Dili jud ingon nga kanang kuan.
Creek mo ko nila, murag creek. O dito. Ato daghan dito.
Hmm.
Ato dito.
Na dako kay bato da ba?
Hmm. Ito.
Ah, kana man bato gitudto bisa na kana kana. Ang dako, kanang dako.
Ha? Oo.
Naa diri ang kuan. Naa diri ang giveaways.
Ini bangko. Ini di ni bangko.
Di mo ni ang giveaways niya nga kuan.
Ha?
Naa sa bato gibutang. Kilid mo ni.
Nara ba ta ko'y kuan dito katong pangana ba? Pang 1 meter ta to sa balay.
1 meter.
Tingog to ba?
Tumbog bura ana tik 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 ana una ang pugwato.
Wala wa ka kadala.
Dala. Ako ano niya?
Naram da akong balay.
Nara mo diri. Ato ato no.
Ah, to ra.
Mo na diri. Tik tik tik.
Tingog ito sa gold gyapon, bato.
Oh, Bato.
Ug taas ang mineral ang bato, murag hinay ra sa tit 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 kana bato na siya pero.
Kini may luan nimo kay na diri ang giveaways. Sa literal enclosed treasure.
Ha?
Mo ni.
Ang problema diri sa basta ni tag-iya. Sapa naman ni, di ba? Ini dako kay ba no?
Ay kayo.
Di na sa tino.
Nani na diri ang kuan. Na mo ni kuan sa ika do primerong option sa kuan. Letter C. Mo na gina mention niya. Letter C.
Ini. Sagsui man eh. Tudlo di oh. No? Di oh. Awa.
Ada na dito mong kuan.
Na dia. Katong titit-titit na ako battery oh.
Tititit mo. Napigilan ko to ng isa pong tititit ako ba.
Dula ta ta.
Ha?
Ako na ako sa balay.
Apa ato tong kuan to?
Kuha to ra.
Hmm?
Ito ta ato sa area. Ini apa to mo to oh. Ato dito.
Dito.
Kaya ito ba?
Ato to.
Ini to. Oh.
Kini mo ni hinlo ang kulang ini. Ani giveaways ni.
Ito na kuha kuha pa sa survey na siguro ni nakakuha naman dito.
Oh. Nakuha ay ito katong mga marunong ini, sa mga mapa. Katong mga line 70 mo atong uban nanguha.
Sige ito. Bikin kalaban pa oh.
<laughs> Kanto tayo mong kuan. Ato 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 ubos?
Ini na karon. Ini ang gitudloan ni.
Mo ni batuhan nga rock enclosure ng literacy jud nimo ba?
Ha?
Katong literacy jud nimo.
Ato?
Oh. Kada na mo magbibang ba ni oh. To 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 mga klaro kayo, gipang markingan to ano. Ang dit marker oh.
Ang dito ba?
Oh.
Ito ba ito?
Dool na si mong balay diri diri diri.
Nara mo dia, di ba?
Hinduan na imo na hinduan diri ini.
Problema kay.